Ang sirang bike mo, sir?
Flat, sir.
Ha?
Flat.
Ah, flat?
Oo.
May pantapal ako rito, sir. Tapalan ko na lang para di ka maglakad. Aabutan ka na ng dilim eh. Ah, dito tayo, sir. Dito tayo. Saan ka pa ba uuwi?
Dito sa may San Lorenzo, Taytay, sir.
San Lorenzo?
Oo, sir, na, oo.
Taytay? Sa may boundary ng Pasig?
Opo.
Ah, ay, gagawa natin ng paraan. Eh, gagabihin ka na. Ayan, oh. Eh, tawag muna natin. Ang laki pala ng butas eh.
Oo, sir, laki nga.
Ayan, oh. Ito, oh.
Oo.
Ah, gagawa natin paraan.
Hindi ko maano sa vulcanize kanina.
Ah, galing ka na sa Vulcanize?
Opo, di po na vulcanize. Ang laki daw ng ano, di na daw kaya.
Ah, hindi na raw kaya?
Opo.
Ah, gagawa natin paraan para makauwi ka. O, tingnan natin kung okay na. Ayan, okay na.
Ang galing niyo, sir.
Ah, <laughs> hindi naman. Ah, dalawa yung butas.
Oo nga.
Dalawa.
Ay, sir, bayaran ko na lang yung maano niyo po dyan.
Ah. Ay, hindi naman ako naniningil. Uh, huwag mo na alalahanin yan.
Hindi.
Pas Ayan, okay na. Dalawa lang yung butas. O, tingnan natin baka may nakatusok eh. Ayan, okay na pre. Ikot ka muna isa, testing lang natin kung okay na. Para sure ball tayo makakauwi ka.
Okay na, sir. Ay, salamat, sir. Thank you very much.
Ano, okay na?
Opo, opo, okay na po.
Ayan, makakauwi ka na niyan.
Wow. Sir, salamat po.
Ah, wala nga naman po, wala nga naman.
Hawakan ka, sir.
Sige po.
Salamat, sir, ha. Salamat po.
Sige po, wala nga naman po. Ingat po sa biyahe. Ay, sir, saglit. Wala kang helmet?
Wala.
Sandali lang, may bibigay ako sa'yo. Ito sir, mag-helmet ka. Kasi, ah, para sa safety mo rin yan eh. Ito sir, oh. Oh, yan. Ayan sir, palagi ka mag-helmet para safe ka.
Sige, sir, salamat sa helmet, saka sa ano, sir, ha. Sige, sir.
Eh, wala nga naman po, wala nga naman.
Opo, salamat, sir.
Ingat po sa biyahe.